Kimpau behind the scene taping, mas makulit at sweet sila kapag walang kamera. Ang taas ng energy, kahit napuyat at nagbuwis buhay sa magpasikat performance. Binati ang aktres sa husay nito. Nakahinga na ng maluwag. Focus na ulit sila ni Paulo Avelino's taping. Tapos na ang madugong trabaho sa showtime. Samantala, ito nga ang ilang papuri ng mga supporters. Ayon sa kanila, "Congratulations! It's great performance, Kimmy. Dinala mo kami sa emosyon na may excitement, may kaba, takot, may iyak dahil sa pag-aalala sa iyo. Mixed emotion, so proud of you. I love you. Nag-iisa ka. You're the best kahit anong sabihin nila. No negatively. Thanks God for your safety. Take care. God bless you working Pao as ever and always." Ayon pa sa isang komento, minsan pa, ay pinatunayan ng ating Queen Chiu kung bakit patuloy ang pag-angat ng kasikatan niya. Kim, our next Asian superstar. Big congratulations sa isang super P performance na walang gustong gumawa at walang makakagawa tulad ng sa iyo. Isa kang bituing tinitingala ng lahat. Ngunit ang puso ay laging mapagkumbaba, kaya lalong pinagpapala ng langit. At ang mga tunay na mga taong marunong kumilala ng puso at talento. Di ka takot sumubok ng mga bago at tumanggap ng hamon upang laging may maibigay na kakaiba sa madlang people.